Guys, kailangan ba talaga customer is always right? Ganun ba yun? Panoorin natin tong video na to guys. Credit sa owner ng video. Tara.
Dito, dito, dito sa akin, dito. Dito. Ang galing. Ay, ang galing.
Hindi mo kaya yung toyo.
Ang galing. Yung toyo, di mo kaya. Thank you po. Huwag daw ni
Nakita nyo guys kung paano naging hindi kanais-nais ang pag-uugali ng mga tao na yon. Alam ko mga L G B T yun eh. Kita mo kung paano nila, alam mo yung nagpapibida na tao na yon, kinalat niya yung mga sauce doon sa table ng pinagkainan nila. Parang alam ko siya yung nagbayad ng mga kainan nila doon. Parang gusto lang niya magpabilib sa mga kasama niya kung gaano siya kabastos. Kaya minsan ako, gumagawa ako ng mga video. Target ko ang mga kabataan para magabayan sila. Mabigyan sila ng tamang asal. Ako guys, nakatira kami sa squatter area. Pero sinisikap ko ang apat kong anak ay hindi maging ugaling squatter. Ginagabayan ko yung mga anak ko kung paano umasal ng tama. Rumispeto sa kapwa. Lalo na kung naghahanap buhay. Kailangan ba bang umakting ng ganong ugali ng mga kabataan na yon? Kita mo kung paano kabastos. At sinasamantala nilang yung salitang customer is always right. Magiging right lang ang customer kung ang serbisyo ng business ay hindi tama. Pero yung mga ganong ugali guys, makikita nyo. Ha? Sana huwag magaya ng ibang kabataan. Huwag gayahin yung ganong attitude. Kasi napapanood yun, alam ko ang purpose nila doon. Sa kanila, sa kanila din yung, sa kanila din yung video na yun eh. Pinost nila, siguro para ibida nila kung gaano sila kabastos o walang modo ng mga tao. Alam ko yun, nasa tamang edad na yung mga yon at puro mga L G B T. Ngayon, ang mga L G B T gustong, alam mo na, matanggap sa lipunan.
Ngayon, aastang, di ba? Hindi ko sina nila lahat ng L G B T ha. Pero sana naman, mga susunod na mga lumalaking mga kwan, hindi magiging ganun ang asal. Huwag na nating dagdagan ang mga pataong, taong pasaway sa lipunan natin. Kahit sa mga maliit na bagay, makapag-ambag man lang tayo para mapabuti natin ang asal ng mga Pilipino. Ibang bansa, maayos ang kanilang mga disiplina. Sana man lang, sa maliit na pagkakataon o mga maliit na mga ambag natin, maituwid natin yung mga kabataan. Kasi matatanda, wala na, lilipas na. Eto mga kabataan, sila ang susunod na mga tao dito sa mundong ibabaw. Kung ang pag-uugali nila mula nung maliit pa hanggang sa lumaki, ano ang merong, ano na ang meron tayo sa lipunan natin. I hope na itong video na to magbigay gising sa mga kabataan na huwag niyong gayahin ang mga tao na yon kung gaano kabastos yung mga yon. Sana irespeto natin ang bawat isa. Huwag nating maliitin. May mga janitor dyan nagwawalis, kakalat tayo. Maliban lang ako sa mga hindi sinasadya. Hindi natin sinasadya. Kumalat ka, hindi sinasadya. May mga pagkakataong hindi mo sinasadya. Talagang honest to goodness, hindi mo sinadya. At maintindihan naman yun. Pero yung ganong video, nakita naman nyo kung paano sinadya nilang ikalat ang mga sauce dun sa table para lang patunayan kung gaano sila kabastos. Okay guys, I hope na maabot to sa mga kabataan. Bye-bye.